Maloy!
Train! Train!
Wow!
Si Maria, si Maria talaga.
Wow!
Train! Napahaba!
Yan.
Train!
Ate yan, tuwan-tuwa po sa
Pasakay!
Ba, mo muna kita.
Masakay.
Wala nga daw. Bayan po ang handa. Yan po niluto ni G O, yung iba in order.
Hola, soy Ludo.
Oh.
Maragon ko na yata yun.
Oh, dali, mag-intro ka na.
Layo din han eh.
Yung kaklase ko ngayon taga rito eh.
Intro na.
Nag-aaral sa Mancarmel.
Iyo.
Oo na lang.
Ah, meron din.
Nasa kay siya na Raymond.
Meron din kaming ka, kananay na sa Maragon din ka, ano din na.
Pwede po, umisa na po si Didit.
Isa na.
Round one. Iyo, talaga pala nung yung aking pasayo, ha?
Para sino pa?
<laughs> Ay, natatawa ko kinakita ko.
Abay,
Ay,
abay, oh, para ako sinuntok talaga pala.
parang si, ano ay, panda.
Para, pa, ah, parang si kayo nakalaman ay pakayawa. Hindi na kayo walang si Mar para si Margarito.
Namani ba kayo nga? Ako pala, oh, ah.
Kita Malin. Para si mami may ano, para si mami may D I Y na eyeliner.
Kami po yung nasa biyahe.
<laughs>
D I Y na na eyeliner.
Dapat, lagyan mo rin yung kabila para ano, pantay.
Pwede po si Maloy. Oh, Maloy. Bye naman si Malia, tulog. Si Maloy matibay, hindi nagsusuka.
Ba, kaya nagsuka talaga.
Dahil si Ate Didi.
Like si Ate Didi, tayo si Ate umisa na.
Di ba ito? Pare training na ito eh.
Tinan po ninyo.
Pero, meron kami kuya nung nagpunta rin ng Cubao, nakikasama namin.
Uy, tatayo tayo.
Ito sa Raymond na kaya eh.
Sa Raymond kami, ako ibulwak din.
Napakalikot naman ito sa Tabatchoy ah.
Talagang mana sa akin na ayaw ng Raymond.
Gano'n ko dito sa una, bebe.
Uha pala naman yung aking pasay pa.
Doon ka anak?
Ah,
Oh, doon na, doon na.
Naiiya, naiiya.
Ayaw daw po. Nahihiya. Tatay, ako'y may subscriber nasa Texas. Ay sabi sa akin pinsan, at ako'y Tena. Sabi ko, biyanan ko po ang Tena.
Ay, sino daw?
Much, much, much later.
Nandito na po kami sa sa Manhattan Parkway. Pwede sa Dabatchoy. Pwede si Malia. Malia! Nasaan tayo, baby?
Ay, ay.
Nasaan tayo?
Isama mo ako eh. Kung may marami marami. Ay lang
Ay, saan tayo? Ah, dito.
Ay, ba na si Sir...
Susuka uli ako.
Aba, ay nasa na yung plastic?
Anak,
Joke lang.
Magsusuka daw na naman.
Aba, baka kayo uli ng gwardiya rito, may kinag...
Naan yung plastic?
Hashtag baka. Alam mo yung sarcasm? Ginujoke nyo lang si ate.
Ano bang lugar ito, Loloy?
Ano yung Cubao?
Ito yung Cubao?
Ayan, Araneta.
Ah, narito po kami sa Araneta. Hindi ko nga alam ay kung ano saan ito.
Ito gateway. Ito ang gateway, oh. Bayan na. Yan, magkakalapit lang yung gateway, Ali Mall, S M.
Ngayon lang ako nakarating dito. Ako? <laughs> Oh, narito na ang mga taga, Tagalinang.
Pwede naman tayo sa box, guys.
Ay, na yan tatay yung malilito sa smart T V, marami pinipili.
Aba, yun eh.
Paoy!
Oh, YouTube.
sapatos natin sa nakalagay.
Mayroong ganyan.
Nandito na tayo sa...
Voice ano?
Sino yung parang nauntog?
O si Nene.
Ah, ano ninyo? Yan.
Ah, dito namin ilalagay at ng lahat ng sapatos natin yung nakalagay. At sa
Oh.
Ah, lagay maganda sapatos. Ayan.
kaya pa doon pa natin ilalagay.
Hindi yan kinukuha, kinuha ko.
May babalik natin.
Babalikan na natin.
Hi! Ito naman yung tinanong. Ay, ay, sus, hindi na.
Ay, hindi lagi mo nilalapirot.
Hindi naman siguro mapapanis yung pagkain.
Ay, akin mag...
Lagay ko muna sa
Dito po kami mag-i-spend ng Christmas. And after Christmas, uuwi na kami.
Okay na. Ay, pero naman naman at
Nilalapirot ang
order para pang pala. Pala.
Pwede mga pagkain namin. Dami pala natin dala.
May nilalapirot nila.
Ano niluto mo na? Luto mo din yan.
Nilalapirot niya.
Ano mga handa natin, be?
Wow!
Ano?
Sarap naman ang mga luto ni G O.
Ano, ano? Wow! Ano yan, Gio?
Eh kaso ay, ito dapat eh, actually ito dapat gagawin kong garlic parmesan.
Oh.
Ay, kukuhain ko pa yung parmesan doon at ito ko na gagawin yung sauce.
Ah.
Ay, baka may lulutuin pa baga?
Ay, yung may sauce na lang ang chicken.
Ay, kahit hindi lahat.
Ho,
Ano eh?
Kaya, ka, ah, oh, parang usa lang.
Kahit yung isa lang.
Gio, saan isasalin itong dala ko? Nasa plastic at masigurado.
Sige, mahal. Ito ah.
Ay, kunwari, ipapasok na ito.
May microwave naman. <laughs>
Ay, kayo kumatok kami kaya tour.
Ito ay beef mushroom.
Gio, kami dalang bigas.
Ito yung magsasaing.
Gio, kami dalang bigas.
May rice cooker naman.
Di sige kami magdadala ng rice cooker.
Okay, ito break natin.
Ay, may rice cooker, may microwave.
Hindi, hindi pritong bangus.
Wala, yun ay kuha.
Anong dala mo, mother?
Ati ka.
Ito mo nalalagay sa ref yung mga pagkain.
Si nanay po'y may dalang Helen Tanabag. <laughs> Bueno, servisyon tunay at natural. Salamat po kay...
Wala, ano, tingnan na.
Oy!
Walang toyo!
Oy! Salamat po kay Helen Tan sa papaskong espagetihin.
Ay, magtuyo.
Kaya ko ba nasa plastic? Ito mo nalagay ito sa ref at parang masira.
Ayan, nanonood na po sila nung...
May na-acting, may na-acting.
Nanonood po silang vlog.
Yes, sino po sila?
Sempoy.
Pasok po!
Umakas na po.
Ay, wag, pasensya na po.
Badyaw yan, sir.
So, welcome kayo dito sa aming room.
Ayan po.
Yan. Uh, bago magsimula, ay ako muna magpapasalamat kay Gio at uh, kami ay makaka-experience na mag-staycation uh, dito sa Cubao.
Asan na ito?
<laughs> Sa Cubao!
Sa Cubao. Ayan, pwede nanonood na sila ng vlog.
Kaya thank you, Gio!
Ayan, nanonood po kami ng vlog nung kay Empoy.
Nanonood agad sila ng ano.
Ako muna manood, di ko maintindihan. Maloy, nag-aabang ng train. Ito po yung Cubao Station.
Cubao.
Cubao. Hoy, nag-aabang na si Maloy dito ng train.
Hindi na ako ito mabuksan.
Huwag mo nang buksan at baka delikadong mabuk... Ito na may ulit ah.
Adobo, escabeche, ako.
Ayan po ang view sa aming bintana.
Bye-bye on!
Dali, Bena, Bena.
Dala namin ano.
Oh, Maloy, Bena. Maloy!
Train! Train!
Wow!
Di ba di ba yan dala na?
Wow!
Sa...
Train! Napahaba!
Yan.
Pero, doon si Maloy.
Train!
At yan, tuwan-tuwa po sa train.
Pasakay!
Ba, ano, may nakatas.
Masakay.
May nakatas ang train.
Ah, nakita niya ang train. Ano, happy ka?
Ay, bayan niya pala naman ang station ah.
Anak, happy ka? Happy ka?
Mama ko sakit.
Aba, baka kayo mahulog anak.
Bayan niya pala naman ang train station.
Hmm, Cubao Station daw ito.
Cubao Station. Tayo po pala talagang totoong nasa Cubao.
Yan, at ito naman po yung aming ah, kwarto.
Mamaya uli may dadaan.
Ayun, buksan ng ilaw.
Hmm, sige, sige.
Di tayo kakabalik mga train.
So, ito naman po yung aming uh, room.
Oo, mamaya may babalik.
Ito naman po kami merong mga extra bed at extra pillow. Yan, dito po kami magtatabi-tabi.
Bye-bye on! May baso ko.
Oh, dali! Hoy, bayan na naman kinikilig. Kinikilig at bayan na naman yung train.
Ano?
Bayan, oh. Wow, malo yan eh.
Yeah.
Ano, nakakita ka ng tunay na tren?
Yes!
Hindi yung ano, Thomas the Train.
Ano ba ganyan? L R T o M R T?
Ano masasabi? Ano masasabi mo? Happy ka?
Good.
Good.
Bakit?
Happy, happy, happy.
Abay, may train.
Bakit ng tren?
Happy, happy siya train.
Ay, dumaan.
Dalawa ng train. O, di ang kalaangat, marami pang dadaan train.
Ay, dumaan.
Kaya lang, ay po, narito kami sa terrace ni Maloy. Nag-aabang daw po kami ng train. Bayan po yung Cubao Station ah. Ayun po. Ayun, ang Cubao Station. At kami po ay mag-aabang ni Maloy ng train. Kami po narito sa terrace. Kami po narito sa Manhattan Parkway. O dali, Maloy, nag-aabang kami ng train.
Mga sila na C R.
Abay, awan, baka si Tito J O.
Baka si nanay.
Si Tito J O. Bayan na si Dudotskie.
Hindi. My swing! My swing!
Pa-fireworks pag Pasko.
Wala nga daw.
Weekend lang ako pero.
Bayan po ang handa. Yan po yung niluto ni G O, yung iba in order. Ito po yung luto ni G O. Fried chicken. Ano naman ito ah? Beef mushroom with cream cream broccoli.
Broccoli. Broccoli.
Nanang broccoli dyan.
Hindi, broccoli.
Ah, akala ko broccoli pala ay parsley.
Iyan ay parsley.
Akala ko broccoli tayo.
Ito naman ay yung... Ito po yung mamahalin ay hindi ko alam ang lasa. Parang pakilasa kung may lasang panis.
Kinakain ito?
Huwag ka. Hindi sanay ang bibig.
Hindi nga.
Tapos ito po naman ang aming mga palong life.
Gio, ito, pambaliw.
Palong life ay palabok, pansit, napulos
Baka mayroon naman dito ang
Ah.
pang
Ah.
at itong pitsi-pitsing pagkasarap-sarap ang
Ito.
wala pang Noche Buena ay amin ang mauubos. Mm. Ano yung natunog?
Yan ang masarap ulo.
Sa sobrang sarap po nito ay hindi mo maalala sa sa kamote.
Nanay, halika na. Tayo ay tatagay na tayo makarami.
Okay mo na si nanay.
Nanay, may ayuda daw four K.
Sabi ni nanay, akala ko ba din kaya tinanggap four K, tig po four K ang ibibigay. <laughs>
Panood ko na yun.
Pwede ba?
Ito po ang view.
Bayaan mo ako manood.
Ito po ang view dito sa aming kinatatayuan. Hindi ko makita. Dito daw po yung malapit ang Ali Mall. And then, ano pa nga? S M. S M ano yun? S M ano yun? S M Cubao.
Gateway, Alimon.
<laughs> Gateway, Ali Mall.
Farmer.
Ito po ay Farmers. Tapos ay hindi ko nga alam at ako'y nasa city. Isetann. Basta kami narito sa ano ah, Manhattan Parkway one. Tower one. Nauutal na pati. O, tinan niyo po sa ibaba. Ang ganda ng view. May mga pailaw-ilaw. Ay, nandito ang swimming pool.
Ito rin nandun na sa T O C Tapos
Ayan po ang view dito. Maiba naman dati pulos palayanan ng view natin.
Hindi mo makikita yung pinakamalaki na may.
Spoiler si Gio. Si Dudot.
Di kaya, ay, yung pala binubuksan, kala ko yung malaki. Sorry.
Ayan po si Gio, busy busy.
O, ano na yun? Maloy, wag kang tumalon.
Yung box na yan, natin at magagalit.
Siyempre, malamig.
Ha?
Malamig.
Yan bagay microwavable?
Hola, soy Dot. Ay, nasan yung box nito?
Baka yung matunaw.
Nandun sa loob.
Ayan, kain na kayo.
Mama, pwede na tirahin yung cake.
Kaya nga makain.
Oo. Titirahin natin. Kumuha ka ng panghiwa.
Kain na.
Dala mo natutunaw na.
Maliit ang microwave.
Maliit.
Akala ang kutsilyo. Ako na ang maghihiwa at hindi ba, hindi daw walang yung ano.
Wala ka naman ng pating na.
Ay, hawong na lang.
Hola, soy Dudat.
Ay na.
Bago ninyo yan, ako muna pipicture niyo ang cake pop. Naku!
Ate,
Bago nyo tirahin, ating muna kakainin. Uy, melon.
Hindi, melon, lemon.
Hinuhuli talaga nila. Ay, ba?
Ayan, naiiwain na ni Tito G ang cake.
Yan naman nanay C G I lang. Bakit yan naman ay kulay niya?
Ah, uh, i-forward natin yung cake.
Oh, doon na yan sa may likod.
Dahil natin ang ikakat.
Salang sa
Po, parang sa dami naman ng pagkain natin ay ako hindi makakakain.
Ang pag-iwan na hindi pa ganun yun. At mawawasak. Kailangan pa ganun yun.
Ba't kiling na?
Abi, natutunaw na.
Kaya humiwa kaya nakaputot di pag masarap.
Tama.
Pagkaraan din ng mangko ay ng
Dito, uy. Bang, pinggan.
pinggan, pinggan.
Kaya ng bangko.
Mmm, yummy. First time ko po makakatikim ng ganyang, ano ba yan, ice cream cake?
Ako din.
Parang ganun. Ice cream na Graham. Parang ice cream na...
Ice cream goodie.
Ang natikman ko pa lang na ice cream
Ah, ice cream cake.
Ay!
cake ay ano ay, itong,
Ice creamy cookie.
Tissue, tissue. Baka ma...
Shooty, shooty.
Matungtungan yung madulas.
Nasaan ang tissue?
Kaya mo yan.
Balo, balo, ang kasama. Balo.
Hindi, hindi ah.
Ate Bito!
Natapon.
Ah, ah. Ikaw, ikaw, Dudut, at nagkakamera, tita.
May sama makakasal.
Ate, tali mo mama dito.
Tama na yan. Kamay na.
Ma, apa yung dito lang up?
Baka kay mabibigyan.
Ah, ice cream cake siya.
Dapat na may tinidor ka.
Dapat pala dito tayo, honey.
Tinidor.
Tinidor kang pang alalay.
Ready ako. Ready ako sa kutsara.
Hindi ang tinidor, kutsara.
Hindi mo na.
Hindi na siya ganun ka-frozen eh. Kaya...
Kumuha ka na lang ng mga hiwa tsaka mo ibalik. Para ma-frozen.
Freezer. Balik
May, may kasama pang panginginig iyan.
Ay, wala yata yan sa freezer, honey. Wow, wow, yummy.
Wow, parang sunscreen lang gitna.
Oh.
Huwag mo yung dudot.
Where's my spoon?
Ano? Aba,
Uy, abot ano ba ako sa pinggan?
Oh, ilalagay mo.
At sama kami ng Tita Malin.
Kutsara. Kaya ay dapat ay frozen talaga na kinakain.
Ice cream God.
Ah, ay nawasak.
Ay, nawarak na. Dali, dali.
Oh, talagang gusto ng gano'n eh.
Sino mo na ayos mo pa iyang mayroon kang... Meron kang pilay. Tignan mo, ano na yan? May injury?
Oh, next. May next pa ba ang pinggan?
Malin kumuha nga tayo. Ay, nasa na itong na tapon na. Hoy, angat ka, angat.
Ito talaga ay...
Isa lang, isa lang, dito lang, kami hati lang.
Yeah. Para daw po si Malaya si Gingging. Sama ni tatay, pag nakakarinig ng taguktok ng kutsara at
Hindi.
Huwag hindi, may manonood gagalit.
pinggan.
Mapula na ang mukha.
Ay.
Ito naman na si Maloy ah. Abang nakabang dito ng train. Maloy, ilan ang train ang nakita mo? Lima. Mas masarap ba ganito tumira dito, Maloy?
Mura.
Walang kalaro eh.
Ay, tita, bakit po, bakit po walang tubig na nausok?
Abay, sabat may tubong uusok.
Oh, tita, walang tubo.
Oh. Aba, hindi naman iyan yung train na kuwan ah. Ah, ang nakikita, ang hinahanap niya ay yung train na nausok.
Ah, oo.
Kaya sabi tubong nausok.
Sa P N R tayo.
Yung P N R. Yan ay electric train.
Wala nang gatong.
Yan ay electric train, baby.
Ah, gusto ko pwede yung usok
At ang gusto pala nito yung P N R yung pabikol.
Hindi makakalahat sila sa kuwan.
Ah, yun ang sinasabi ng ba, tita, bakit may walang tubong nausok? Yun ay pinapaandar ng kuryente yung train na iyon. Di kuryente.
Baka naman ang kutsara mo.
O ba naman, anong hahagi mo na ng subo?
Ako kutsara yung pangmaliit ng plastic.
Iya.
Ayaw! Ay, papa yung...
Anong ulam na yan?
Ang gatas lang, ang gatas lang.
Eh, eh. Yan daw po yung maagang gumising at nagagalit. Sabi, gumising na kayo.
Bakit di na ba?
Ahem. Ahem. Magluto na kayo, sabi niya.
Taas ang kamay. Taas ang kamay.
Bukas ang tubig.
Taas ang kamay na isa. Nasa mid.
Nakain na agad. Swing your feet. Swing your feet. Yung nirarayo mo yung paa. May may manalo lang yung tissue. Yung tissue, eh! Bayan na pong kamukha ni Didit, si Malia.
And, taas ang kamay.
Ahem! Tubig, tubig.
Taas ang kamay. Nangangapasak kayo din. Ah,
Aba, ano na bagang palabas? Ayan.
Parang may graduation. Ay, aba.